For today's video, kay nga to ang i-vlog nga to ang gi-order sa ating grocery. Ang grocery pala ay free delivery sila. Pero yung minimum nila is 500. Kahit 500, i-deliver yan kahit saan ka. Tapos ito na ang aking order for today. So ito pala ay worth 4,500. So buksan na natin kasi mag-unboxing tayo. Kasi pag doon tayo magbili sa grocery, minsan may mga stock sila na may mga discount katulad nito. Nagkuha lang ako ng Mighty na pula. May cashback to na 40. So maganda na. Tapos yung kahit maliit ang cashback or mga points, pag dating sa panahon, maipon yan siya. So malaki ang makukuha natin. So ito may cashback to, kaya kahit marami pa ako, nagbili lang ako ng 5. Tapos ito yung ating mga ito juice. So wala silang sito ngayon. Ito lang muna ang binili ko. Ang laman nito, madami ito siya. So ito ang laman sa isang box. Buksan natin. Ito mga ano to guys, sitseria. Ito sitseria to mga kasari. So buksan natin. Ito palang Lucky Me. Ang Lucky Me doon sa Gaisano, minsan magkaiba ang presyo. Ito mura lang sila, mura lang sa kanila. Mga ano pala to doon sa ilalim. Mga Piattos, Nova, ayun, yung mga pretzels, Chippy, ayun siya sa isang box. So dito naman sa isang kahon, sa isang box, ano pala to? Chicken labuyo. So nag-order na lang ako ng isang karton kasi dito sa amin, ano siya, mabinta siya kahit konti lang ang ano ko, 20% lang ang tubo ko. So kahit 20%, maano yan siya, mabuo, di makabili tayo uli ng paninda. Ang grocery naman, maganda sila kasi may mga promo-promo sila. Minsan may promo doon tayo makakuha ng, makabenta ng hindi mahal. Kasi minsan sa Gaisano, sa mall, ang presyo hindi magkapareho.
So, sa grocery, maganda sila. Ano na to? Mga ilang beses ko na to na order sa kanila. Ito pa lang ano, biscuits. Mga biscuit to, yung mga ano, Nescafe. Tapos Gatorade. Tapos ano, yung mayonnaise. Ito yung cream. Yung ano, yung mga Silver Swan. Tapos dito naman ay tingnan natin anong laman ito. Nalimutan ko pala. Ah, ito pala ano, sister pala to. Tapos Zonrox Joy. Kasi na sister, wala silang ano, wala sila yung promo. Naubusan sila ng promo, guys. So, yan ang ating na-order sa grocery for today. So, yun lang mga kasari. So, yan ang update natin sa ating grocery ngayon. So, yung ano natin, yung Piattos, ibibenta natin ng 20. Tapos ito yung Juan ay tag ano pala to? Tag 10. So, maliit lang. So, ayan lang mga kasari. So, thank you sa ating mga silent viewers, sa ating mga ano, yun. Yun ang ating paninda for today. So, ayan, marami pa akong ano, pero nag-order na lang ako. Kasi minsan yung iba. So, ayan. Thank you for watching mga kagrocery. Have a blessed day.